Mga Kwento sa Biblia, ang Talinghaga ng Nawawalang Barya. Ito si Jesus, ang anak ng Diyos at ang tagapagligtas ng buong mundo. Habang si Jesus ay nasa lupa, nagturo siya tungkol sa pagmamahal ng Diyos. Pinagaling niya ang maraming tao na may sakit. Gumawa ng mga himala tulad ng pagpapatahimik sa bagyo at kahit pagbuhay ng mga patay. Maraming tao ang gustong makinig kay Jesus. Kahit mga maniningil ng buwis at mga taong gumagawa ng mali. Dahil dito, naggalit ang mga Pariseo at mga pinuno ng mga Judiyo. Ayaw nila kay Jesus na makihalubilo sa mga ganoong tao. Kaya ikinuwento ni Jesus ang isang parabola. Isipin ninyo, may isang babae na may sampung pilak na barya. Pero nawala ang isa. Naku! Ano kaya ang gagawin niya? Siyempre, magsisindi siya ng ilaw, lilinisin, at hahanapin niya ang buong bahay hanggang sa makita niya ito. At kapag nahanap niya na, yay! Tatawagin niya ang kanyang mga kaibigan at kapitbahay at sasabihin, "Makisaya kayo sa akin! Natagpuan ko na ang aking nawalang barya." Ganito rin sa langit. Ang mga anghel ng Diyos ay nagdiriwang at nagagalak kapag kahit isang tao lang ang tumigil sa paggawa ng masama at sumunod sa Diyos.